Isang magandang araw sa inyo lahat. Yung bang bahay ninyo ay ganito pang ginagamit ninyo? Ito po yung makikita natin sa ating general switch na sa main breaker nyo, na dalawang pares po ito kung makikita nyo. Pero kadalasan minsan, nararanasan natin, sabi, ay pumutok ang fuse. Tawagin mo nga si kumpare. <laughs> Baka pwede nang gawa ng paraan. Tapos, ginagawa niyo pa ba to? Lalagyan siya ng, ayan, lalagyan ng wire. Oh. Tapos ibabalik. O kung di naman, lalagyan siya ng palara. Ayan, lalagyan siya ng palara. O, tapos ibabalik. Mali-mali po yun. Kasi, ang fuse po na ito ay may design po siya na may insulator siya sa labas. Ngayon, pag na pumutok siya, yan, ibig sabihin, naputol yun sa loob. Nag-overloading na po kayo. Ibig sabihin nun. Sobra-sobra na po yung dumadaloy na kuryente sa bahay ninyo. Bakit kamo? Kasi minsan, pinagsasabay-sabay natin ang mga appliances, washing machine, water pump, plancha, TV, electric fan. So, pag hindi na kinain ng fuse ito, bibigay na sa loob, mapuputol siya. At ito, kung makikita yung insulator na to, heat resistant o kaya umiinit kasi nasa loob ng wire na yun eh. O, para hindi niya ilabas yung init doon, pinoprotektahan siya nito kulay pula na to para hindi siya mag-radiate ng init sa bahay natin. Eh di ba yung general switch natin minsan nakadikit sa kahoy, sa posteng kahoy. O, may tendency na pwedeng uminit din yung kahoy. Pwede pagmula ng sunog, di ba? So kung ako sa inyo, huwag niyo na pong gagayahin yung mga ganitong maling practices na lalagyan ng wire. Jumper wire po ang tawag namin dito. O kaya naman lalagyan niyo po ng ganito na palara tsaka yung babalik. Huwag niyo na pong gagawin yan. Bumili lang po kayo sa hardware. Magkano lang po ito? Ito po ay nagkakahalaga lang ng mga 30 pesos siguro. O magkano bahay niyo? O, di ba? <laughs> Huwag niyo pagpalit yung bahay niyo. Dapat. Pag nangyari sa inyo, bumili na agad kayo nito. Palitan niyo. Ano? Okay? So, sana sundin niyo ang aking payo at huwag sana kayo magsisi. <laughs> Nasabi niyo, sana pala nakinig ako <laughs> dun sa video. Okay?